Sa bawat ospital, may mga oras na tila kumikipot ang pagitan ng buhay at ng mga hindi nakikita. At para sa amin, mga nakaduty sa gabi, mas ramdam namin ang bigat ng katahimikan. Pero sa gabing ito, may isang karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Ayoko talaga kapag night shift ang duty ko, 10 p.m. hanggang 6 a.m. Iba ang pakiramdam. Parang may malamig na hangin na dumadaan kahit walang bintana. At bawat sulok may sariling anino. Hindi lang ako ang nakakaramdam ng ganun. Halos lahat ng kakilala kong nurse, lalo na kapag solo duty, pare-parehong may sinasabing may kakaiba talaga tuwing gabi. Isang madaling araw, bandang alas 4, binisita ko ang pasyente para kunin ang vital signs at tingnan ang IVF niya. Napansin ko agad na hindi umaagos ang swero. Pag-check ko, sarado ang clamp. "May nagpunta na pong nurse dito kanina," sabi ng asawa ng pasyente. Tahimik ang boses niya, pero ramdam ko ang kaba. Siguro mga alas 3 pasado, kinuhaan niya ng BP at inayos na rin ang swero. Nanlamig ang batok ko. "Bakit ganon yung nurse na kasama niyo?" tanong pa niya. Hindi man lang ako pinansin kahit binati ko siya. Basta na lang lumabas, walang kahit anong sabi. Parang gumuho ang tuhod ko. Pilit kong ngumiti pero nanginginig ang labi ko nang sagutin ko siya. "Ako lang po ang naka-duty ngayong gabi. Wala pong ibang nurse dito." Sabay kaming natahimik. Walang nagsalita. Walang kumurap. Tanging ingay ng monitor at mahihinang tiktik ng wall clock ang pumupuno sa loob ng kwarto. At doon ko napagtanto, kung hindi ako ang nakita nila, sino ang pumasok sa kwarto bago ako? Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo 'to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.